Ay, thirtieth.
Sampu ang mga celebrant ho ngayong buwan ng May. Yeah.
Ay, special. A birthday po ngayon mismo ni Kuya Ryan Manibo. Batiin din natin siya para kung bumabata niya. Happy birthday, Kuya Ryan! Birthday din ni Martin sa May, uh, May twenty-eight naman. Si Ate Milot sa May thirty. So sisimulan natin. Kuya Nan, May four. Si Tatang Milo naman May eighteen. Okay? So yung Ryan Manimbo, si Kuya Ryan Manimbo May fifteen, si Kuya Ryan Manalastas May sixteen, si Tatang Milo May eighteen, si Travis May twenty, si Ate Rosel May twenty-six, si Martin May twenty-eight, si Ate Milot May thirty, at kami syempre finale kami ni Ate Lisa, May thirty-one kami ni Ate Lisa. So Ryan, Ryan, so happy birthday sa buong Manalastas! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Kaya nga, hindi ka pa kumain? Kaya, ano ba yung sign mo pag umaga at gabi lang? Uminom na akong Biogesic din eh. Uminom na ako ng, uminom na ako ng,
Sa gym ka na, kumain ka na lang sa gym. Tumatapang na ako. Para, ah, basta continue mo lang. Eh, sinabi ni, sinabi ni Tito Good na Tito Torrance eh, bata ka pa, Sa lahi
Sa bagay na, si Tito din, sobrang payat. Hindi ko kaya nagkakatawan na ngayon.
Tsaka ano talaga, sa kanila, sa kanila
Saka hindi kasi umiinom mga yun. Hindi, sa bagay, sila rin naman hindi umiinom. Nasa lahi talaga.
Hindi sila gagawin dito. Sabagay, wala namang kwarto yung mga
Meron na yun, isa. Ah, ngayon ka nga lang pala nakapunta din, no? Hindi ka pala, hindi ka pala pumunta ng mga ano.
sa kabila.
Dati, panay tayo.
Gian! Amara! No!
Parang mga ano, tingnan mo kung nasa si June. Ha? Ah. Kung nasa si Tito Jun, nandun ang mga ano eh. Pero tingnan mo, pinag-iinitan ni Noah si ano.
Hello po mga kaTechRam. So birthday ngayon ang mga sineselebrate po nating celebrants for this month is... Ay, ikaw. Ako ang hawak kay baby. Basta ako, mami. Wow! Presley, tingnan mo naman to.
Ha?
Look! First time.
Wait, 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 wait. Three.
<laughs> Ganito, oh. Bootylicious. Oh, mami, uh, binibigay ko po sa aking napakagandang asawa ang mikropono. Datang, dito daw. Lola.
Hello, ayun.
Find out. Yung ano na yung Ferrari niya.
Doon ka.
Sakay doon.
Hello, ayan. Asan na sino kaya kailangan natin ng ano, ng lighter, lighter. Oo. Sa may ano, sa may burner. Lighter. Ay, sorry, Lola, dito, dito, ayan. Okay, so while may nag-gather up tayo, tinatawagan ko din po. Okay, um, sa samahan kasi ng May, ano ata kami ten or eleven na mag-birthday? Sa pamilya po natin, ten. No? Oh, simulan muna natin kay Kuya Nan sa May four. Tapos si Kuya Ryan Manimbol today. Bukas naman, so ito na nga. Ito na nga. So, ang originally talaga, ang birthday ni Travis po ay May twenty. Dapat sa May twenty po talaga kami magsiswimming. Tapos, si Ate Jack kasi nabanggit niya, ano kaya ang pwede nating gawin kay Kuya Ryan at kay Ate Rosel? Kasi nung mga nakaraan talaga, nung mga nakaraan po, grabe talaga yung effort nila talaga sa amin din. Sobra kaming natatouch. So nag-iisip kami last month pa, nila Tita Jo, si Nanay, ano kaya ang ibibigay natin or parang paano naman kaya? Eh, alam nga kasi namin busy sila. At hindi pwede yung mga normal. So nag-set up sana kami ng family dinner lang sa birthday niya mismo o kaya isusurprise natin siya sa bahay nila. Kaso lang, graduation po ni Renzo kahapon. At sabi ni Ate Rosel, so may plan silang ganito, ganyan. So nakiusap po kami sa ating birthday boy at sa mami niya na gawin na lang today.
Kasi, so dahil dyan, Travis Sean, Tito Ryan, and Tita Rosel. Kaya alam mo bakit sunflower? O, bahala tayo dito. Okay, dito tayo na. Isasabay na namin, kaya basahin natin dito. Guys, yung ano for Tito Ryan also and Tita Rosel. Kuya Travis, come here. Dito tayo. Ayun.
Oh, surprise.
Ah, dito. So dito guys, ganyan. Kaya sunflower. Kasi wala kami makita sunflower dyan. So si Tita Sexy, ayan. Yan ang favorite po kasi ni Ate Rosel ay yellow flower. Yellow ang favorite niyang color. Okay. Meron kami pa something kaso naiwan ko sa bahay, iabot ko na lang yung kay Ate Rosel. Na yellow din. So dahil dyan, ito po talaga yung celebration ng birthday ng ating Kuya Ryan, at Tita Rosel, at ang ating Kuya Travis. Ah. At ito po ang kanyang favorite game, ang Terraria. Ang dami kong chika, no? In-explain ko lang po. <laughs> So, dahil dyan, ito yan. So, dahil dyan, kanta na tayo, Di!
Okay, everyone, let's sing happy birthday to our celebrants. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tito Ryan. Happy birthday, uh, Kuya Travis. And happy birthday, Tita Rosel. At sa lahat ng may celebrants, marami po sila. eleven? eleven ba? ten?
Ay, ten, ten, ten.
Sampu ang mga celebrant po ngayong buwan ng May.
Ay, special.
Yeah.
A birthday po ngayon mismo ni Kuya Ryan Manibo. Batiin din natin siya para kung bumabala niya. Happy birthday, Kuya Ryan! Birthday din ni Martin sa May, uh, May twenty-eight naman. Si Ate Milot sa May thirty. So sisimulan natin. Kuya Nan, May four. Si Tatang Milo naman May eighteen. Okay? So yung Ryan Manimbo, si Kuya Ryan Manimbo May fifteen, si Kuya Ryan Manalastas May sixteen, si Tatang Milo May eighteen, si Travis May twenty, si Ate Rosel May twenty-six, si Martin May twenty-eight, si Ate Milot May thirty, at kami syempre finale kami ni Ate Lisa, May thirty-one kami ni Ate Lisa. So, so dahil dyan, isang happy birthday sa buong Manalastas! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! O, mauna muna si Kuya Travis. Ayan. Okay?
Ayan, Telaria, we cannot find the big eye, but there are lots of eyes. Uh, wish. Okay, what's your wish? Do you wanna share? What's your wish?
Yeah.
Share, share. Ay, doesn't wanna share. Itutuli daw siya ng walang pain. Binata na. So, how old are you? Oh, meron na pong preteen si Ate Lisa. O, dahil dyan? One, two, three, go! Blow! Okay! Okay guys, you give way naman to Tita Lucille at Tita Ryan. So maybe Renzo and ano, who's going to blow? Okay, one, two, three, go! Blow! Yay! Alright. So dahil dyan, yes.
Wish! Ate Lisa.
Oh, ano daw ang wish? Baka gusto niyo daw i-share. Ay! Parang, ang dinig ko, akala ko, ano, kiss. Wish pala. Ay, kiss pala, kiss pala yon. Kiss! Kiss, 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 kiss. Ah, ano yan? Ano yan? Ano yung kaibigan? Supportive yung ano eh. Supportive yung anak. Ah, dahil dyan, dati pag-pray mo lang ating birthday celebrants.
Boys, uh, Julia, Jay.
This year. Okay. So, syempre, Kuya Bri, you join here na. Ah, unahin na natin si Kuya Bri. Ano ang wish mo para kay Travis?
Ano ba? Ikaw na mag-wish. Ako pa ba yung sinasabi ng wish? Anong wish mo kay Travis daw? May mic.
Go, Kuya Brian! Go!
Happy birthday.
Sana.
Good health.
Ah, good health daw, Daddy.
Oh, yung nanay.
Yan, ah, maraming maraming salamat sa ah, bago ako mag-wish sa aking ah, Prince Travis Chan. Hihi. Lahat naman, alam mo naman lahat ng ah, pangarap mo ay ah, tutuparin natin yan. Ikaw man lang, ah, lahat ng hindi ko natupad sa mga medal, sa mga, ah, oo, diba? Unang-una po, maraming maraming salamat sa aking nanay at tatay. Sa aking mga kapatid mula sa panganay, ah, si Kuya Poren, Kuya Lito, ah, parang magano na kumpanya ako, no, nag-mayor. Siyempre si Katek Jun, ah, si Ryan, ah, si ah, si Techram, kaya lang wala po si Ramil po natin, may uh, Minsyo, kaya po si Jack, ah, naglulu, nalulumbay po sa kwarto, malungkot, kasi nga wala si Love, ah, si Reynan, ayan sila Ronald yung sa Amerika, si Ate Jane, yan, uh, shout out. At sa lahat po ng mga nagluto, sa mga sister-in-law ko, yan si, uh, si Flor, Ate Janet, uh, si Ate Jennifer, uh, yan sila Jack, siyempre si Joanne, ang aking pinsan na sexy. Uh, paalis, ah, pupunta po yata ng ibang bansa, chocolate namin ha. Yan sila Dang Asyang na lagi may pasalubong na puto. At mga nagluto mula kay Ate Janet ulit, uh, Jolly Black, Ate Pat, si Madam Sharon, Madam Jolan, Madam Chris, Boss Robin, ang dami nagluto. <laughs> Sino pa? Yan, at maraming maraming salamat sa lahat ng mga kids natin, lahat-lahat po ng mga mm, bisita po natin. Ang wish ko, para makakain ka na ng cake, ah, lagi kang, alam ko naman lagi kang nakikinig. Lalo na pag sina- binanggit ko lang si Tita Flor at saka Tita, ah, si Tito Junjun mo, ah, uh, umano na yung puwit mo. Sabi ko gano'n, ah, para pag sila Tita Flor, Tito Junjun, umano na yung puwit mo. Pag ako tumatawag, ang tagal-tagal. Kailangan ko ba sabihin ang pangalan Tito, si Tito Junjun, bago ka um, umano ng ano. So, alam ko naman po kasi kasi, si Travis wala po talaga nung bata. Pero yung unang-una talaga, si Chris. Siya po nag-alaga kay Chris hanggang uh, dumating sila Flor, si June, uh, yan, uh, na subaybay po nila si Travis. Ito yung uh, unang-una ng baby baby. Uh, yan, kaya maraming maraming salamat. At yan, ang wish ko, um, Travis, yung, alam, alam mo naman yung pinag-usapan natin, ang uh, pangarap mo, lahat matupad. Uh, lagi ka mag uh, manalangin, lagi kang safe, at matapos mo yung pag-aaral mo at yung gusto mong uh, sa iyong future, nandito lang ako para tuparin. Okay? Love you! Three years na kami magkasama ni Travis! Thank you, thank you po. At ayun, happy, happy birthday lahat po ng May birthday. Maraming maraming salamat. Happy, happy birthday!
Nauna na. Oo. Thank you, Tita Sweet. Happy birthday again, Travis Shine. Ngayon, syempre, tawagin ko naman, alam ko pala silang birthday celebrant. Tawagin ko si Kuya Ryan at saka si Ate Rosel. Makichismis tayo sa kanilang wish para sa isa't isa. Dito tayo. Uh, ang ating couple R and R.
Eh, eh, eh.
Ay, ay, di, happy na ang kanilang ano, sunflower na, oh.
Gusto mo pa ba, tita? Gusto mo pa ng isa pa?
Basta. Hindi, ako sa thank you.
Grabe naman.
Thank you sa pag, ano, pag-impart ng blessing sa birthday namin.
Uh, yeah, actually, yung makita lang yung family na ano, uh, buo tapos celebrate
Wait lang ta. Harap natin dito.
Okay na.
eh, super, ano na, bless.
Lapit mo, Tito Ray.
Super blessing na sa puso. Uh, actually, wala naman talaga akong plan <laughs> sa birthday ko. Bukas may trabaho ako, kaya nag-leave ako except sa birthday ko. So, work pa rin talaga sa birthday. Uh, uh,
Kaya inusog namin kasi alam namin hindi mo ito mag-libre.
uh, eh, ano naman eh, uh, blessed na naman ako na ano, na uh, maybe may nakaabot na tayo sa forty years ng buhay. So, super thankful uh, for the good health na binibigay ni Lord, sa protection, sa sa family, sa love of the family, and love of, love of God na, na pinaparanas niya sa buhay natin. So, <clears throat> so ang wish ko naman kay Rosel, uh, thank you for being thank you.
Wish mo sa iyong pinakamamahal. Tingnan mo sa mata.
Hindi, nawawala kasi ako sa focus pag <laughs> iba-iba kasi ano eh.
Ah, ganon.
Hindi, kinikilig.
Iba ba yung titig?
Kinikilig ka lang nun to. Labanan niyo yung kilig.
Nalulus ako kasi.
Ah?
The, ano, uh, for the, for the forty years na, hindi, joke lang.
Akala ko, forty years?
<laughs> For the, ano, uh, ten years na ba tayo, no? Hindi, uh, for the years na pinagdaanan natin, uh, uh, twelve years. Eh, thankful ako kay God na safe tayo, na protection tayo sa mga uh, challenges na dumaan sa atin, no? Mga, mga cases na nagbuntis siya tapos naging complicated, tapos na ano, so lahat ng pinagdaanan na yun is thankful ako up to this point na ano tayo, uh, maayos tayo.
Mm.
So, yun. And yourself? Mm-hmm. Okay.
Grabe yung kilig ni Tito.
Birthday ba to? Valentine's Day?
Pwede, pwede.
Ay, ano. Ah, ano lang. Maraming salamat sa na surprise ako. Akala ko surprise sa kanya. Ah, ano lang, ang wish ko lang talaga is maging matatag yung pagsasama namin para kung ano man yung pagsubok na pagdaanan namin. Sinasabi ko nga sa kanya, ano, ah, siya yung isa sa mga bagay na pinaka-importanteng desisyon ko sa buhay ko. Na, yun.
Yee, mata sa mata niya dito.
Talaga.
Masyado.
Ah, ang ganda ng ngiti ni Lola eh! Ah, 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 ah.
Like, hindi, labanan niyo yung kilig, tito.
Na ano, pag may, may mahirap kami pinagdadaanan, sabi ko nga, siya yung safe place ko talaga. Oo, yung lahat.
Mata sa mata daw, tita.
Singapore, Quezon City, Pampanga, kahit saan, basta magkasama tayo, kung ano man mangyari. Yun yun.
Hindi kami nila, nilalangaw kami dito.
Hindi kami nilalanggam.
<laughs> Nilalanggam. Kasi nilalanggam.
<laughs>
Ay. Thank you, ah, thank you sa lahat. Ayun, yung mga handa nyo.
Maghahanap pa. So again, happy birthday, Tito Ryan and Tita Rosel. Uh, kunin ko na lang yung birthday message na lang. Di na tayo lang may message na lang at saka si Tatang para kay Ate Rosel, Ate uh, Kuya Ryan at kay Travis. Dito na lang, upo na lang.
Ay, ano, happy birthday sa lahat ng ano, ah, may birthday ngayong May na to. Na, ang, ang dami ba nila, sampo? Hindi ko na mapatanda na isa-isa yun. Ano na, makakalimutin na si Lola. Ayun nga, si Ruth, si Ryan bukas. Saka ngayon si Ryan naman sa Amerika. Ah, basta mm, tapos si Travis, ang dami nilang talagang may birthday ngayon.
Martin ta.
Ay si Martin, kailan yung kay Martin? Ah, twenty-eight, Martin, happy birthday din sa'yo, sa papa mo. At saka, ano, bukas, birthday ni Ryan, yun yung, ano, yung bigyan kayo ng malakas na katawan na, ano, yung malakas na pangangatawan. Bigyan kayo ng mahabang buhay para, ano, yung mga anak nyo, masubaybayan nyo ng husto. At, mm, dapat ako pagka nakaharap sa anong ganyan, ang dami kong pag, ano, dapat pagka nang sa harap ng ganyan, na, nabablanko yung isip ko. At si Travis, ano, sa twenty pa talaga yung birthday niya. Ah, sana matupad mo lahat ng pangarap mo ako. Sa lahat ng, ah, ah,
Swimming lang naman ang gusto niya ta. Swimming lang daw ang gusto niya ngayon.
oo. Eh, si, sino pa nun? Si Milot, birthday din pala ni Milot ngayong Mayo na to. Oo, oh, mabasag kayong lahat ng Mayo. Happy, happy birthday. At bigyan tayo ng malalakas na katawan ng ating Panginoon Diyos. Happy birthday sa inyong lahat.
Lolo!
Hello, happy birthday sa lahat ng may birthday ngayong Mayo.
O, tatakbo lang si Lolo ah!
Oo.
Nagpa-practice ata!
Eh, lalo-lalo na pala si Travis. Ah, Travis, saka yung nasa Amerika, sila Ryan, di ba, ah, si Milo,
Si Martin po.
saka si Martin,
Si, si Tatang Milo po, sa Makalawa.
saka si, si Milo sa Makalawa. Yung nasa Amerika, happy happy birthday ha. Huwag yun ang baka makalimutan ko. At saka yung dito, sila Ryan. Birthday din pala sa si... Ah, bukas na. Happy birthday! Saka si... Si Russiel, twenty-six din.
Kuya Nan po nung May four.
Si...
Si Rena. May, isa May, nung May four. Oh. Eh, yung iyo, si... Ah, May thirty-one kayong dalawa. Si Lisa. Ah, tsaka si Flo. thirty kayo. Pang, ay, thirty-one. Panghuli pala kayo. Sana bigyan tayong malakas na pangangatawan ng ating pong Maykapal. At ilayo sa lahat ng anumang sakuna. At bigyan tayong malalakas na at mahabang buhay para magtagal pa tayo sa mundo. Bigyan tayong habang gusto nating mabuhay.
Anli?
O sige, happy happy birthday!